Yan, ginagawa na po yung bahay nila Sheila May. Ginagawa po yung kanilang sliding, tapos itong fixed window glass, tapos itong pintuan. Yan guys, ito yung pangalawang araw. Tingnan natin itong nagawa nila dito. Tatay, dito ka nga tatay, oh, pakita mo yung natapos nila. Yan, diyan ka sa loob, dito sa loob. Yan. Ito, yung kahapon first day nila, hindi tayo nakapunta kasi medyo masama yung pakiramdam natin. Yan, tatay, natapos na nila to kahapon.
Oo, Ano, sir, yung
Ito. Ayan, ito yung ano lang sa paglagyan ng window glass. Oh, Monday no, ngayon, Tuesday, pangalawang araw. Tapos, medyo okay na yung pakiramdam ko kaya pinuntahan natin to para mai-vlog natin. Para at least masubaybayan ng mga followers natin. Tapos, ito yung pangatlong bintana, okay na rin siya. Tapos, ang ginagawa ngayon, yung sa fixed window glass, dalawa. Tapos, yung paglalagyan ng hamba. Tapos, yung isang pintuan doon. Yan, ang gumagawa, yung mga tagagawa na talaga ng mga ano natin dito, <laughs> yung mga project-project natin. Yan, bayaw ko rin po yan guys. Yan, yan. Pasok tayo dito. Tatay, ano nang sukat nitong ano natin dito? 1 meter by 110.
110 by 110, sir.
Oo. Ito nga kuya, anong sukat nito? Ito, mahaba na to.
150 by 40, sir.
150 by 40. Okay. Yan na, oh. Talagang ang galing naman talaga, oh. Talagang ano naman, alinyado. Yan ang magandang mga manggagawa natin. Talagang alinyado lahat. Tingnan mo, alas 12 na mahigit pero nagtatrabaho pa din. <laughs> Grabe, pinapatigil ko na sila kasi oh, ang break time kasi dito pagka ano, pagka alas 12 na, oh. Yan, oh, wala nang break time yata. <laughs> Wala na. Wala na. Ito yung isa, yun yung isa. Pasok, pasok tayo dito. Yan na, oh. Ayan, pasok. Yan, ito na. Ito yung isa, pero yung sa labas, hindi pa natatapos ito. Ayan, oh. Sabi, ah, kain muna. Walang pagkain. <laughs> Yun ang problema. <laughs> Pag wala. Oh, yan. Oo, yan. Ito, may halo na sila dito, oh. Ayan, pinalitadahan pala nila to. Galing, ganda. Tapos ito yung hamba. Tatay, ito yung hamba na binayaran natin ng 500.
Oh, sir, yan yung Natin, 500.
Oh, di ba? Ganda na. Oo. Ito yung paglagyan ng pintuan. Okay na to. Ikakabit nila siguro to bukas.
Bukas siguro.
Oh, lalagyan ito ng ano, bukas o mamaya?
Mga mamaya daw, sir.
Ah, mamaya. Pero hindi pa siya ito matatapos.
Mga ikakabit.
Sigurado, oh, medyo mahirap ito lalagyan.
Kasi bibili ako mamayang 1 a.m. Bibili ako ng simento na dalawa po at saka plywood.
Oh. Oh, yan. Nagkulang kami ng dalawang simento pero sobra-sobra yung buhangin natin. Tapos lalagyan pa kasi nila ito ng pako. Para pag ikabit nila doon, isama sa halo.
Oh, lagyan pa. Oh, sir.
Ayan, oh. Tapos na yung ano, yan.
Nagkatambig ano, sir.
Yan, oh, yan. Tapos yan guys, abangan nyo. Masasabi natin sa mga susunod na araw. Naka-order na po yung sliding windows nito. Kompleto na po yung budget para dito at abangan nyo kung sino yung <laughs> nagpa-sponsor dito. Huwag mo natin sabihin. <laughs> Oh, yan guys, hanggang dito na lang.